Magandang araw mga ka-adventures! Today ay sinilip natin ang bagong bukas na daan dito sa may barangay San Joaquin ng Mabalacat City. Ito ay kokonekta sa may Clark Mabalacat Angeles Road na lalong magpapadali ng travel time ng mga taga Mabalacat. Pumunta din tayo sa pamosong Bayanihan Park na paboritong pasyalan ng mga taga Angeles at Mabalacat. At tinapos natin ang ating adventure sa The Infinity at pinuntahan natin ang ating unang sponsor. Tara, samahan niyo ko sa ating Adventures.
Yo, what's up sa inyo mga ka-adventures? Panibagong araw na naman at panibagong vlog na naman ang ating matutunghayan. Yan, today ay sisilipin natin yung bagong bukas na daan dito sa Mabalacat, no? Eh, ito yung isa sa magpapaluwag ng traffic dito sa palengke ng Mabalacat. Yan. Kasi yung mga manggagaling ng Tarlac, no? O kaya sa Bamban, yan. Pwede na silang dumaan sa barangay ng San Joaquin kung papunta sila ng Clark tsaka Angeles, no? Dadaan sila dito sa extension ng Clark Mabalacat Angeles Access Road, no? Yung cmar Road o tinatawag din namin Perimeter Road, yan. Dati inopen ito, ano lang, dun sa Mabalacat Gate hanggang sa SM City Clark. Ngayon meron na siyang extension dito sa may Mabalacat Gate hanggang San Joaquin, Barangay San Joaquin, no, sa may Mabalacat yan. So imbis na dadaan ka pa ng palengke ng Mabalacat, no, dito sa intersection dito, ay pwede ka nang pumasok ng San Joaquin kung papunta ka ng doon sa Angeles yan. Nandito tayo ngayon pala sa San Francisco, no. Happy Mother's Day sa lahat ng ina nyo. <laughs> Joke lang po. Yan, Happy Mother's Day sa inyong lahat yan. Sa mga ilaw ng ating mga tahanan, no. Ba't kaya yung sa amin speaker, no? <laughs> Speaker ng tahanan yung sa amin eh. Yan. Tignan nyo naman yung mga road expansion ng mga ginagawa dito, no? Lalapad nila. Ayan. Yan, nandito na tayo sa palengke ng Mabalacat, no? Ito yung sinasabi kong intersection na laging natatrap yung mga vehicles, no? Yung mga sasakyan. Kasi tignan nyo naman ang sikip dito. Yan, no? Tignan nyo yung traffic, guys. Yan, no? Yan, laging traffic dito eh. Malala, malala yung traffic dito. Lalo na pag dumadaan na yung mga truck, no? Galing sa quarry ng Mabalacat. So, inaugurate to nung minsan, no? Nakita ko lang sa Facebook. Hindi ko alam kung anong araw. Ilalagay ko na lang dyan sa description, no? Or dito sa video mismo. Yan, nandito na tayo sa bandang ano, UTBSI, no? Nag-aaral ako dyan first year high school. Yan, <laughs> wala pala tayong gas. Pagas muna tayo dito sa refill, no? Refill gasoline station. Mura yung gas nila dito eh. Pero mukhang madami ayun dito. So yan, dito sa parte ng Mabalacat talagang mura yung gas namin dito, no? Lalo na dito sa refill at saka din sa Bamban, Tarlac. Laging mas mura kami. Laging walang gas itong motor ko eh, no? <laughs> Nagbablog ako. Ay, buksan ko muna itong visor, ang init. Pinagpapawisan na ako. 3:30 siguro, no? Kasya. So ayan na, nakapagpagas na tayo mga ka-adventures. Dito na tayo niyan. Bibilis ng mga motor. You know, sana all nag-rides. So ayan. Ayan, excited na ako dito eh, no? So ayan, kung nanggagaling ka ng Bamban, no? Tsaka sa Tarlac, kung papunta ka ng Angeles ay pwede kang dumaan dito. Yan, nagbe-build up din yung mga sasakyan dito eh, no? Ang dami na rin kasi dumadaan dito niyan. Kasi na ano na to, na-inaugurate na at alam na ng publiko na bukas na yung daan, no? Yan, tayo naman yung dadaan dito, yan, no? Yun, no? Swerte ng mga taga San Joaquin, talagang siguradong magiging commercialize yung lugar nila, no? Yun, no? Ang lapad ng daan. So yan, dito meron silang mga inalis na bahay, no? Dati may bahay dito banda. Ayan, no? Swerte ng mga tindahan dito. So ito yung Entry nito dito sa part ng San Joaquin, no? Itong cmar Road yan. Yan, no? Tignan nyo guys, ang lapad. Ang lapad ng daan. Di ko lang alam kung hanggang doon ay malapad to. Yan. Pag nakapasok ka na dito, diretso ka lang doon hanggang sa Angeles na yun yan. Makikita mo yung Mabalacat Gate dito guys. Ganda ng daan talaga. Importante talaga yung mga daan na ganito na ginagawa ng gobyerno eh. So dito sa parteng ito ng San Joaquin, dito sa San Joaquin Gate ng Clark, ay makikita nyo yung SCTEX, no? Ito yung daan ng SCTEX yan. Malapit na lang dito yung exit ng yun, no? Yung, kung makikita nyo yung bandang doon ay exit yun ng Clark North. Yan. At gaganyan ka na lang ng konti niyan ay ano, exit na ng Dolores yan, ng SCTEX. Tatambay muna tayo dito at kukunan natin ng drone, no? Tignan natin gaano kaganda tong daan na to. Ayan. And tataas muna natin, no?
Ang cmar extension ay formal na ngang binuksan noong May 10, 2024. Mula sa Imelda Marcos Avenue sa Barangay San Joaquin ay didiretso ito papuntang Mabalacat Gate ng Clark na durugtong sa naunang binuksan na cmar Road. Binuksan ang cmar noong 2017 mula Mabalacat Gate ng Clark Freeport Zone patungong Manuel A. Roxas Highway sa May Angeles. Napadali nito ang travel time ng mga taga Mabalacat mula 30 minutes ay naging 5 to 10 minutes na lamang ang biyahe patungong Angeles at SM City Clark.
Yan naman. Diyan papasok yung ano, no? Diyan kayo pa dito sa parting ito ng Barangay San Joaquin ay ang entry point ng cmar Road Extension, no? Yan. So maiiwasan na natin yung traffic, mga ka-adventures. Galing dyan ay makakapunta na tayo ng Angeles kung galing ka ng Tarlac ng mabilis yan.
So yun, tignan naman natin yung ano, no. Pupunta nga pala tayo ng Angeles ngayon guys, no. Dun sa may Infinity yan. May kakausapin tayong tao, no. Ito yung sponsoran daw tayo ng ano, ng clothing line nila yan. Yung Malantamo Clothing, yan. Ilalagay ko nga pala yung page nila, no? Yung link nila dito sa description dito sa YouTube, no? Yung description ng ano natin. Yung link nila, yan. Sa may description box. Para ma-check nyo yung mga damit nila, yan. So, ayan sila, yung mga patrol dito. Titignan na natin, no? So, ito yung Barangay San Joaquin, tulad na sinabi ko kanina. At pupunta na tayo ng Angeles, no? Para pakita ko sa inyo kung gaano ka-convenient yung daan dito. Matagal na tenga tong project na to, no? Dito sa may Mabalacat. Tsaka sa, oh, Mabalacat at tsaka sa Clark. Yan, dahil na rin doon sa mga, may mga nakatira kasing doon sa may San Joaquin eh. Eh, hindi naman nila pwedeng basta-basta paalisin yan, no? Pero yung unang part ng cmar Road, yung perimeter road ay matagal nang bukas sa publiko. Itong extension lang yung medyo natagalan sila. Eh, sandali lang kasi makakapunta ka na dito sa ano eh, sa may Angeles eh. 5:30 na, no? So sabihin na natin 5:28 tayo umalis. Yan. Doon sa dulo. Tignan natin gaano katagal yung biyahe dito, no? Yung hindi nagmamadali ba? Ganun. Ah, so dito hindi pa siya tapos, guys. So yun, medyo masikip siya dito, no? Yun, no? Kung nakamotor ka, oh, imbis na pumunta ka doon na makipagbakbakan ka doon sa traffic, ay dito ka na lang dadaan syempre. So yun, iikot lang tayo dito, guys. Tapos yan, nandito na tayo sa Mabalacat Gate. Ganun kabilis. Wala man 1 <laughs> minute yata. Wala man 1 minute, nandun ka na sa Mabalacat Gate from San Joaquin. Yan. Tapos ito yung kadugtong niya. Kung pupunta ka ng Angeles, di ka nadadaan ng main road ng Mabalacat. Yan, sa may MacArthur Highway. Pupunta ka na agad dito. Yan. So yan, dito sa Mabalacat Gate naman tayo papuntang Angeles, no.
Shoutout nga pala sa ating sponsor na Malantamo Clothing Line, especially kay Sir JC Arago, Rojmar Makalam, Maji Chan, at si Miss Faye Arago. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating YouTube channel. At shoutout din sa ating subscriber na si Sir Darius ng Guest SM City Clark. Marami pong salamat sa inyong suporta.
Yan, nandito na tayo sa Angeles guys, no. 8 minutes lang talaga siya. So ito, Angeles na to. Yan, dito sa right natin, ito yung SM City Clark. Yan, ito yung tinatawag nila na skyline, no. Yan. Marami mga call centers dyan mga ka-adventures. Yun nga lang dito, medyo traffic talaga pag ganitong oras. Ang haba pa naman ng mga stoplight dito, no. Yan, madami kasi talagang taong pumupunta dito sa SM City Clark, no. At lalo na Mother's Day ngayon mga ka-adventures. Yan, ito yung kagandahan ng nakamotor, nakakasingit ka. Ingat-ingat ka lang. <laughs> Ayan, tapos 20 seconds <laughs> lang yung ano, timer ng go, no. So madadaanan natin dito sa after ng cmar Road ay dadaan tayo dito sa Astro Park. Dahil papunta tayo ngayon sa Marquee Mall, no, mga ka-adventure. I-meet natin yung kauna-unahang nating sponsor. <laughs> Ayan. Maraming salamat sa Malantamo Clothing, no. So ayan, nandito na tayo sa Astro Park, no. Dito pwede kayo mag-basketball mga ka-adventures at saka mag-picnic at mamasyal, no. Yun, no, ang dami naglalaro dito. Dahil marami yung court nila dito, no, hindi lang siya isa. Park pa tayo dito, dito kaya. Ayan, dito pala. Ayan, mag-park tayo dito. Ito yung Bayanihan Park, no. Tinatawag din naming ano, Astro Park. Ayan, dali natin yung drone natin. Excuse me po. Ayan, dito pwede kayo mamasyal, mag-volleyball, mag-basketball. Nung high school kami, lagi kami nagkakating <laughs> dito ng mga kaklase ko, no. Yan, pag wala kaming gagawin. <laughs> Yan, no, ang dami nagpipiknik dito, guys. Yan, shout out sa mga pumapasyal dito. Yan, siguro dito pwede na tayo mag drone shot dito.
Makikita sa pagitan ng Clark, Mabalacat at Angeles ang Bayanihan Park o kilala din sa tawag na Astro Park. Makikita din sa loob ng park ang Arko ng Salakot. Ito ay tinayo noong panahon ng Pangulong Ferdinand Marcos Sr. upang gunitain ang rebisyon ng mga military bases agreement sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos noong 1979.
Sa loob ng park ay pwede kang mag-picnic, mag-basketball, volleyball at marami pang ibang aktibidad. At kung nakarating ka sa part ng video na to, sana ay nakasubscribe ka na sa ating YouTube channel. At i-follow mo na rin ang ating Facebook page at EDventures TV. Tara, ituloy na natin ang ating adventures.
So yun mga ka-adventures, ay pupunta na tayo sa Marquee, no? Doon sa may The Infinity yan. Subscribe mo yung YouTube ko na. <laughs> Thank you. So yun, pupunta na tayo sa... Hello po, shoutout po. Ayan, bigyan natin ng... Bigyan ko po kayong sticker, sir. YouTube channel ko po yan. <laughs> Ayan, thank you po. Ayan. Thank you, ma'am. Thank you po. Shoutout po. Hi po kayo sa camera. <laughs> Hello po. Shoutout po sa inyo. Thank you po. So ayun guys, punta na tayo sa Marquee Mall niyan, no? Hi. Hello sir. Thank you. Subscribe mo ako sir, ha. <laughs> Salamat. So yun, pagkatapos natin dito sa Astro Park, no? Dito na tayo sa Marquee Mall mga ka-adventures. Ang tawag pala namin dito dati nung high school kami ay Salakot yan. Yan, ang dami namamasyal dito. Ay, hello sir. Subscribe mo ako sir. Yan yung <laughs> sa YouTube. <laughs> Thank you. Yan, ang ganda talaga mamasyal dito sa ano, sa Astro Park. Napaka aliwalas, no. Yan, diretso na tayo dito sa The Infinity, no. Yan yung ano, ito yung marker ng SEA Games noong 2019 yan. Dito kasi ginawa yung opening ng ano eh, SEA Games yan. Napakaganda ng marker na yan mga ka-adventures. So yan, dito ay mag-shortcut tayo papuntang Marquee Mall. Medyo pangit lang yung daan dito kasi madaming sirang daan dito. Pero mas malapit at mas konti yung sasakyan na dumadaan dito. Yan, 5:57 na, no, mga ka-adventures. May isang landmark at saka isang access road na yung na-vlog natin. At least may nakita tayo for today, no, na iba-vlog natin. So yan, paglabas dito ay diretso na hanggang The Infinity. Yan, sa ano lang to, harap lang ng Landers dito sa Angeles, no.
Ayan, sir. Shout out ka na, sir. Oh. Ayan, security dito sa The Infinity.
Sir.
Ah, sige sir, marami po salamat. Yan. Bigyan ko yung sticker, sir, para mapanood nyo yung <laughs> ano na. Yan, sa YouTube ako nag ano, sir.
Thank you, sir.
Yan, search nyo lang sa YouTube, sir. Maraming salamat, sir. Ayan, pangalan mo, sir. Shout out kita sa vlog ko. <laughs>
Naka-vlog ko pala. Kita tayo.
<laughs> Sir, maraming salamat, sir. Ah. Sir, maraming salamat, sir. Thank you po, sir. So yun guys, no, nandito na tayo sa bazaar, no? Hindi ko alam anong pangalan ng bazaar na to. Yan. Yan, ito si Sir JC, yan, JC Arago.
Yo, let's go! Kumusta po?
Yan, siya yung mag-i-sponsor ng ating unang-unang sponsor ng ating channel, yan.
Yes! Woohoo!
Yan, support, ano, local yan. Makikita ko yung mga t-shirt nila dito, no, yung mga clothes, t-shirt ng clothing line nila, yan. Yan. So, kung makikita nyo talagang yung brand ng clothing nila is Kapampangan, no, yung mga mark nila, yan. Ito, Sally Semur, ano kasi yung all is well, yan.
All is well. Ayusin ang lahat.
Yan. Itong design nila dito, ano to?
Yan sir, actually this is kulitan. So kung sa Tagalog meron po tayong tinatawag nilang baybayin. So sa Kapampangan meron po tayong kulitan.
Yan. Ah, so Kapampangan, ano to? Parang sulat-sulat ng Kapampangan.
Opo, yan po. Local script po ng Kapampangan yan.
Para yan,
So yan po yung pinopromote natin as a culture po ng Kapampangan.
yan.
Yes sir. So next po sir, meron po tayo dito.
Ah, pakita natin yan, syempre.
Yan. Ito po sir. So kung nakita po ninyo, isa po yan sa mga padating po nating edition. So, mas malaki po yung kulitan text niya compare sa mga alphabet po. So ganyan siya.
May Shopee, ano ka na? May Shopee.
Meron po tayong TikTok account.
Ah, meron.
Meron din po tayong Instagram. So sa Facebook po, mas active po tayo doon.
Ah, mas active tayo sa Facebook, yan. Follow natin sila sa Facebook, guys, no? Ilalagay ko yung link sa ano, sa description ng video na to. Ito yung Masanting ko Kalagong Girl. <laughs> Pero wala dito. Kalagong Girl. Yan, medyo Taglish yata ito yan. Ano pa yan? Yan. Yung mga design natin, sir, pakita natin. Yan.
Yan sir, Kapampangan ko, manyaman ko.
Yan.
Kasi naniniwala po tayo basta Kapampangan, manyaman.
Pangan, manyaman. <laughs> Yan. Nandito, dito lamang sa tabi ng parking ng ano, no? Anong pangalan ng bazaar nito, sir?
The Infinity sir, sa The Parks Infinity.
Ah, yan. Pagdating mo dito sa parking lot, ay makikita mo na yung stall nila, sir. Yan. Yan, Malan Tamu Clothing yan. Tsaka meron mga banda pala dito, no? Meron pala banda dito, no?
Yes sir, every Friday, Saturday, and Sunday may mga buskers, may mga live bands po tayo.
Yan.
Maghanap din tayo ng ano, makakain mamaya dito, no? Bukod sa mga damit, madaming damit.
Apo, sir.
Nakita ko doon merong mga pagkain banda doon eh, no?
Yes, sir. Doon sa may park po. Meron po doon.
Yan. Yan, meron din palang mga tables dito mga ka-adventures, no? Yung mga price list natin yan.
Sir, ito po sa regular price po natin, sa mga regular shirts po natin, which is 60% cotton and 40% polyester.
Yan.
299 po sila.
Ayan, 299.
Opo.
So,
So dito naman po si Maswell, sir. 299 po from small to large. Tapos XL hanggang triple XL, 299 din po.
299.
Pero meron po tayong premium which is 100% cotton and digital printed na po yan.
Ayan. Magkano naman yun, sir?
450 lang po yan, sir.
Yun, no?
Yan.
Yan, avail na kayo, guys. Ako talaga black person ako eh. <laughs>
Sabi nga niya, sir, black is life.
Oo.
Yan.
Hindi, tamad lang akong maglaba. <laughs>
<laughs> Tapos sir, next week po, meron po tayong sale. Big sale po yan para po sa mga kabalen po natin na patuloy na sumusuporta sa mga local brands po.
Yan. Announce mo na rin yung sale, mga ilang percent ba yun?
Mga nasa 60 to 70% po yan, sir.
<laughs> Yun, oh, laki palang ano, discount naman.
Opo.
Mag-avail na kayo ng Malantam, no? I-support po natin yung mga nagbi-business na local. Siyempre, pati yung mga local vloggers natin, support po natin, no? Yan. Sa mga susunod na vlog natin, eh, suot-suot na natin yung brand natin, no, na Malantamo yan. Yan, isa sa mga unang nag-support ng ating channel, no? Bukod sa mga nagbigay ng drone sa atin, eh, yung drone kasi natin binigay ng ating ano, supporter.
Wow.
<laughs> So, yun guys, ito yung kulang ka na eh. <laughs> Yan yung ano natin, ha. Yan yung mga kamote sa daan.
Yan, sir, tsaka ito po. Actually, this is our best seller.
Yan. Ayan.
Ito po yung best seller po natin. This is a hopping board. Yan.
Yan. Always.
Sabi nga nila, sale mo rin. Yung iba, dinudugtungan nila ng maluwat mupin.
Kaya <laughs> maluwag mo din.
Pero wag po kayo mag-alala. Sale mo rin.
Ayan. Magiging maayos din ang lahat, no? Ayan, maraming salamat, Sir JC, no?
Yes, sir. Meron din kayong freebie nito. Siyempre, hindi natin kakalimutan yan.
Uy, meron pa tayo nito.
Terno yan, sir.
Yun, no?
Yan.
Marami po salamat, sir. Yan. Yan.
O, siyempre, hindi mawawala yung pa-sticker.
Ah, meron sticker. Meron pala sticker nila, sir, oh. Yan, oh, Malantamo. Paano yung ano, Malantamo Clothing?
So, pero MLN lang, tinanggal lang natin yung vowel.
Ah, yun. Yung sticker nila, sir. Kapampangan yan, guys. Ang translation niyan is, ano, damit natin. Yan. Yung suot natin, damit natin, parang gano'n.
Maraming salamat Sir JC, no. Yan. Meron pa tayong pang-bracelet kay Sir JC, no, tsaka sticker. Siyempre bibigyan kitang sticker, sir.
Yan! Let's go!
<laughs> Meron tayong ano. Medyo maingay lang, merong banda dito. Yan. Bigyan na kitang dalawa, sir.
Yan, nice one, nice one.
Ito yung pinamimigay natin. Yan, oh. Yan, oh. <laughs> Yan, marami po salamat, Sir JC.
Thank you, thank you, thank you.
Yan. Ano tayo? Meron na tayong mga ano, mga susunod natin sa mga susunod na vlog natin, mga ka-adventures yan. Lalagay daw ni Sir JC yung ano natin, yung sticker natin dito sa tarpaulin nila, no? Yan, oh. Ako pala yung una, no, sir?
Yes, sir.
<laughs> Napakalakas naman natin.
Siyempre naman. Actually, gusto po namin talaga yan na i-support din yung mga local vloggers po natin, no?
Yan, maraming.
Especially mga Kapampangan po.
Napakadami nilang binigay sa akin, no? Wala pong halong ano yan. Walang halong politika yan. <laughs>
Wala po, wala po.
Wala pong halong politika yan.
Tropa po yan, tropa. Gusto lang po talaga natin i-support yung mga local vloggers po natin dito sa Pampanga.
Maraming salamat po, sir.
At kung nakaabot ka sa part ng video na to, sana ay nakasubscribe ka na sa ating YouTube channel. At i-follow mo na rin ang aking Facebook page at EDventures TV. Hanggang sa muli, sana isamahan nyo kami sa ating susunod na EDventures.